Oh, huwag mo nang tatakpan para makaano yan.
Yan. Ano nangyari sa'yo dyan, Dave?
Nadapa ako.
Nadapa ka? Oh, ito rin.
Huwag mo nang takpan.
Meron din si Dylan.
And this, and this, and this.
Kasi lalo siyang hindi gagaling pag tinakpan mo.
And this and this. <laughs> Anong ginagawa nyo?
Sa bato.
Dalawa sila sabay? Bakit merong itong, ba't itong isa nakigaya? <laughs> Part of growing up. Yan.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Pati nga sa'yo, Dylan. Hindi yung ano, sugat mo. Ah, scratch lang yan. Lagyan ng ano yan. Yan, yung Polysporin, mabilis yan. Yan yung gamot dito eh. Huwag mong tatakpan yan ha. Pasingawin mo lang na ganyan. Yan. Tayo sa labas. Okay. Tambay tayo sa labas. Di naman uulan eh. Grabe no. Fall na, fall. <laughs> Nakakalungkot na. Pero ganun talaga ang buhay, di ba? Ayan. Nakita nyo naman, unti-unti nang dumidilaw yung mga dahon. Kaya, yun. Tambay tayo dito habang nag-e-edit. Yun. <laughs> Nanonood ako ng Spot Pinoy. Pause muna natin. Huwag niyong kalimutan ha. Ayan ha. Elements Residences Canada Roadshow 2024. Salo-salo kasama ang Pilipino tambayan sa Canada. Sa Pacific Hut ha. October 4, 2 to 8 p.m. October 5, 11 a.m. to 6 p.m. Kasama ang Spot Pinoy, si Ina, si Rice, si Inags, at si Alvin and Emma. Carino Family, kasama sila Lani, Lian, Dave, tsaka Dylan. Yun, magkita-kita tayo sa October 4 and 5. Yan. Nood ako. <laughs> Ito yung last na upload ng ano, ng Spot Pinoy, yung live namin. Yun. Medyo ano ngayon, makakulimlim. Yan, nag-uulan. Hanggang Sabado daw yata to o Biyernes. Tapos naglalaglagan na yung mga dahon, no? Kaya yun. Ano na ang backyard? <laughs> Madumi na. Tapos yung naririnig nyo, ayan na. Yung ano natin, aquarium natin. Ito na yung mga isda natin.
Ganyan lang ang kulay niya na. Tapos siguro baka linisin ko yung mga ano niya. Ayan o, yung mga damo. Wala na yung palaka na tsugi na. Nung pumunta kami ng ano, ng Vancouver. Yan. Tapos yung aming ano, money tree. Tumubo siya. Gusto niya sa pwesto na yan eh. $36 yata bili namin to sa Superstore. Yan. Ayan. Bago tayo ano, manood ng Spot Pinoy. Ayan. Shoutout muna doon sa pumunta kagabi dito sa bahay. Ayan. Hindi ko alam kung pwede banggitin yung mga pangalan nila. Ayan. Shoutout sa inyo. Basta makikilala nyo sila sa mga susunod na vlog. Kasi dito na sila titira sa Regina. Ayan. Sana sa Regina. Ayan. Pero pipilian pa nila kung saan sila makakahanap ng trabaho. Regina ba, Saskatoon. Depende. Basta Saskatchewan sila. Ayan. Lumipat na sila ng probinsya kasi para sa PR. Kumbaga mahirap nang ma-PR kasi sa British Columbia kaya lipat na sila dito sa Saskatchewan. May pag-asa pa kasi dito eh. Sa BC yata eh medyo ano, tight na yung laban. Dito meron pa. Meron pang may mga laban pa dito sa Saskatchewan. Kaya yun, talagang pag-iisipan mo talaga kung lilipat ka ng probinsya o hindi. Nagkwentuhan nga kami kagabi. Tapos yun, kailangan mo talagang mag-isip talaga yung desisyon. Kumbaga, napamahal na sila sa ano eh, sa Vancouver, di ba? Tapos, kumbaga doon na sila. Nagustuhan nila yung Vancouver. Pero dahil sa PR, kailangan nilang umalis ng probinsya na yon, lumipat dito sa Saskatchewan. Kaya yun yung matinding desisyon na kinakaharap ngayon ng mga ano, international student, tapos yung mga iba na hindi ma-PR. Kailangan mag-isip-isip na hanggat maaga pa, lalo na nagkakahigpitan na, di ba? Kumbaga, pabago-bago na ang rules. Kaya, yun, yung payo ko lang, hanggat maaga pa, hanggat may mga panahon pa, eh, mag-isip-isip na. Yun. Kasi para sa inyo rin naman yan eh, para sa papel, para sa status, di ba? Yun lang, yun lang. Para sa akin lang yun ha. Pero kung talagang okay kayo dyan sa probinsya at may pag-asa na ma-PR, why not, di ba? Yun. Basta yung alam nyo naman sa sarili nyo kung okay kayo dyan o hindi. Kaya, yun lang mapapayo ko. Tapos, may dalawa na ring taga Toronto na lumipat dito. Yung isa nakahanap na ng apartment. Ayan. Shout out sa inyo. Ayan. Sa susunod, baka ma-meet nyo na rin sila sa vlog. Ayan. Medyo busy pa sila. Inaayos pa nila yung mga status nila, yung mga ID nila dito. Tapos, Meron pa ring parating galing Vancouver. Itong katapusan ng buwan na to, yan, parating na rin. Tapos meron pa uli na papunta uli, siguro September, October. Mga mid-October, yan, galing naman ng Toronto. Yun, mga subscriber natin sila na mas pinili na ngayon na lumipat dito sa Saskatchewan. Yun, para nga sa PR, di ba? Ayun, medyo okay pa kasi dito. Ayan, kaya, yun. Nood muna tayo ng Spot Pinoy. <laughs> Eh, nakalimutan ko sabihin yun pala. <laughs> May dadating din dito galing Calgary. Ayan. Sana ano, tanong natin kung okay sila sa ano, sa vlog mamaya. Kung okay silang sumama. <laughs> Ayan. Papunta na sila, nag-message na sila sa akin. Ayan. Papunta yata silang Winnipeg. Tapos dadaan dito sa Regina, eh nag-message kung pwede daw dumaan dito sa bahay. Sabi ko wala namang problema basta nandito kami. Tapos wala akong pasok. Pwede pwede. Ayan. Kaya hintayin na lang natin sila. Sana ano, o kung okay sila sa vlog yun. Sama natin sa vlog yun. Ayan no. Oli, Oli. Tingin ka, Oli.
Say hi muna.
Ayan, sila yung ano, taga Brandon, no? Brandon, Manitoba. Ayan. Grabe sila, nanonood sila ng vlog namin. Ano? 2019 pa.
2019 pa.
Oo, ayan, solid. Etong solid. Sabi ko nga sa kanila, sila na yung bumili ng TV, <laughs> ng sopa. <laughs>
Sponsor.
Oh.
Nag-sponsor. Ay, nakakuha na namin.
Eh, oh, ayan.
Nanood na kami.
Yeah, maraming maraming salamat ah.
Mikey.
Mikey and Joe, ayan ah.
Joe.
Oh. Taga Brandon ah.
Thank you, thank you.
Oli, Oli. Say hello eh, Oli.
Natuloy din ang balak na matagal.
Oo, nagulat nga ako eh.
<laughs>
<laughs> Hindi, nagulat nga ako kay ano. Nung sabi mo nung nag-reply ako, ay, nag-reply. Sabi niya gano'n.
Kasi sabi ko, baka mamaya matagal pa mag-reply si Kuya Mark, busy ah. <laughs> Kaya nung nag-reply agad, kinabukasan ko, hala, nag-reply.
<laughs> Eh, pagka ano, tinitignan ko talaga kagad. Tapos ngayon, i-add nyo na ako sa Facebook para yun na yung personal.
Ah, yan. Madali.
Ayan, mas madali. Salamat ha.
Salamat. Thank you, thank you.
Salamat sa pagpunta ha.
Thank you sa pagpapatuloy sa magandang bahay.
Wow! <laughs>
<laughs> Pangmayaman! <laughs>
Pangmayaman.
Pangmayaman na bahay.
Eh, salamat ha, salamat.
<laughs>
These are random pieces. Random pieces.
O, di ba? Nakahanap ka na ng kalaro mo, Dylan. Ano lang yan, limited time. <laughs> Mamaya uuwi.
Time over.
No, uuwi na mamaya. Eh.
Eraser.
Ano? Pagpapatuloy sa amin.
Ayun, salamat. Nag-drawing pa sila, oh. Oh.
No, yan, may souvenir na.
May souvenir.
Yan, may sa pusa.
Thank you, Kuya Mike. Thank you, Ate.
Ayun, salamat sa inyo, ah. Babalik kayo, ah.
Thank you.
Babalik
Babalik.
Balik kami next year.
kami!
Babalik kayo, ah.
<laughs> Salamat.
<laughs> Akala mo mga ano lang eh, no? 15 minutes lang ang layo eh.
Oo nga eh, babalik kami.
Okay.
Thank you, thank you.
Ingat, ingat kaya.
Thank you!
Bye-bye, Kuya Dylan.
Bye-bye!
Yung. Grabe. Alamig na, ah. May ano na, siguro nasa ano, temperature nito mga plus 16 o plus 18. Ayan. Hinihintay lang ako eh. Hintayin natin tropa, may pupunta dito. Ayan. Ano to? Ayan. Kailangan natin kunin to. Yan, shout out Kuya Julian. Kay Kuya Julian tsaka kay Ate Sara. Simula nang nabanggit nila to, tinatago-tago ko na to. Ano to? Norwegian Cruise? Ba? Teka lang nga. Upo muna tayo sa sasakyan habang inintay natin tropa. Yo. Kinuha ko na rin yung iPad para mag-shoutout tayo. Yan. Di ba na nabanggit ko sa inyo na magsha-shoutout na tayo pagka ano, yung mga nagko-comment sa mga vlog natin. Yan. Pero tignan muna natin tong ano. Uy, pepperoni. Yan, maganda kasi may ganito. Ayan, oh. Hindi ko pinopromote ha, pero di ba, makakalibre ka. Hindi ko na sasabihin kung anong pizza eh. <laughs> Pero eto titignan natin. Sino ba nakaranas dito ng cruise? Sabihin nyo nga na ano yung pinakamagandang cruise na mura lang at pampamilya. Kasi ano eh, pangarap ko to. Ito yung isa sa pinakapangarap ko. Mahiluhin ako sa dagat. Kasi dati, kwento ko lang ah, yung nagroro kami papunta kay Lalani, papuntang Palo, Leyte. Palo ba? Palo, Leyte. Ayan. Kasi sabi ko, nung 2017 yun, kwento ko lang. 2017, papunta sila dito sa Canada. Eh sabi ko, sige, uwi ka na lang muna doon sa inyo para ma-meet ko na rin yung side niya. Di umuwi kami, no? Umuwi kami. Sabi ko pala muna, ano, mag-aeroplano tayo. Sabi ko, hindi. Mag-bus tayo para makita ko yung mga tanawin papunta doon sa inyo. Ayun, tapos nagroro kami. <laughs> Grabe, nahilo ako doon sa roro. Pero maganda, magandang experience. Eh, mahiluhin talaga ako. Pero yun, siguro naman dito hindi ako mahihilo. Ang laki nito. Oh. <laughs> Ang laki. Tsaka yun, shoutout sa mga taga Palo Leyte. Yun, mababait mga tao doon. Ayan, babalik kami doon siguro pag umuwi kami Pilipinas. Pero saka na muna. Ayan. Galing eh, no? Ito, comment kayo kung nakapag-cruise na kayo, ano yung pang-family maganda. Ah, ito. RSVP.
Ah, in the Regina Tour Travel Focus Group. Okay, no? Ayun, no? Norwegian. Pangarap ko to eh. Okay, di ba? Okay na okay to. Yung makaranas ka, ito siguro yung pinaka-achievement ko na sa sarili ko. Feeling ko lang na yung makapag-cruise kami buong pamilya. Kasi pangarap ko to eh, parang pupunta ka ng iba't ibang, tapos sinasabi nila ano daw to eh, parang hotel sa loob. Kaya okay, di ba? Shoutout na tayo. Hanapin muna natin yung video, mga video natin. Tapos shoutout tayo. Ano ba? <laughs> Teka lang ah. Doon simulan natin sa siguro. Kaya ba naghahanap tayo? Yun lang. Yung nasabi ko nga na yung marami nang lumilipat ng probinsya para sa PR, di ba? Kanina sa trabaho, yun, may nakausap din ako. Galing sila ng Toronto. Ibang lahi ito ah. Yung mga sinubukan din nila dito sa Saskatchewan, dito sa Regina, para ma-PR. Kumbaga lumipat sila. Student sila, lumipat na rin sila dito. At dito ngayon makipagsapalaran para sa PR. Kasi walang-wala na daw talaga dun. Hindi ko lang alam ah, ako sa akin na. Pero sabi nila, wala na daw talaga. Kahit ano daw tingnan nila, wala na daw. Siguro sa mga option na pinipili nila, wala na. Ayun. Kaya lipat na daw sila ng Saskatchewan. Yun, marami talaga, marami. Mga Pilipino, mga nagme-message sa akin, papunta na rin sila dito. Iba't ibang lugar ah. Toronto, Vancouver, tapos Edmonton, Calgary. Yun, mga pumupunta dito. Kaya, yun, ano pa ba? Ano ba? Yun, shoutout nga pala tayo. <laughs> Simulan natin dito yung sa bahay. Ay, nabasa ko na yata yung comment dati sa bahay, no? Ayun, shoutout kay Cherry Soro, sabi niya, "Brother, favorite nyo lagi mag-ihaw, dapat bumili na kayo ng malaking ihawan." Oo. Titingin kami ngayon, yan ha, binigyan mo ko ng idea. Magtitingin-tingin kami kasi bumabagsak na presyo niyan pag pa-winter na. Ayan. Pero pag wala kaming nabili, sa marketplace siguro, magtitingin-tingin kami. Pero next year nga, siguro, sana no, makabili tayo ng malaking ihawan.
Raymus, yan. Sir Mark, ang aliwalas sa backyard nyo, kaya kayo ang imahe ng tunay na masayang pamilya. Silent viewer. Merly and Reynald po from Anchorage, Alaska. Yun, shoutout sa inyo. Taga Alaska, oh, yun. Maraming salamat ha. Maraming salamat, Ray. Ray Merus, yan. Kay Merly and Reynald, yan. Shoutout sa inyo ha. Wala mo nakakarating yung video natin sa ano, Anchorage, Alaska. Ayun pala, maganda. Kung may time kayo, ngayon, napanood nyo tong vlog na to, comment kayo tapos sabihin nyo lang kung saan kayo, saan lugar kayo, para at least tignan, makikita namin kung saan nakakarating yung video namin, yung vlog namin ah. Ayan ah. Ano lang, request lang ah. Ayan. Para maganda kasi gano'n, makikita natin kung saan kayong lugar, di ba? Susan Moreno, ang tangkad ni Dave, nagiging pogi artistahin. Good luck sa family nyo, more brighter future ahead of you. Keep on vlogging. Ayan. Sabi niya, Mark, a piece of advice lang naman. Sana let's avoid promoting Canada for a while. Yun, eh Susan, hindi natin mapipigil yung ano, yung mga Pilipino na gustong gumanda rin ng buhay. Oo, mahirap yung buhay ngayon, ano, challenging. Pero yun, siguro naman yung pupuntahan nila, yung panggagalingan nila eh, na bansa eh, siguro mas maganda ang Canada. Kaya yun. Yun lang sa akin. Kaya, kasi let's face it, is daming naiingganyong pumunta rito now. They are facing difficulty in their status. Ah, siguro yung mga ano, yung mga student, yung mga TFW, oo nga. Pero syempre, 'di ba, yung pinanggalingan kasi nila, ano, Susan eh, kumbaga mas mahirap kaysa dito. Siguro susugal sila para makapunta dito. Ano no, susugal talaga sila para maging gumanda yung buhay nila. Kahit alam nilang mahirap, tutuloy. Ako, kung tatanungin niyo ako, kahit ganito na nangyayari, syempre pag-aaralan ko muna. Yun lang payo ko, pag-aralan nyo muna, tignan nyo, timbangin nyo lahat, tapos go. Kung natimbang nyo lahat, okay pa rin, kahit ganito na nangyayari, go. Yun. Ganun. Kung ako kung kami, go-go pa rin kami. And just a friendly request, but still your YouTube channel is very helpful and entertaining to us subscriber. Good luck to your meet and greet sa Calgary. Yun! It's going to be like what happened in tomorrow. At Toronto pala. Yun. Maraming salamat, Ate Susan Moreno. Ayan. Magkita-kita kits, kita-kits tayo sa Calgary, October 4 and 5. Ayan. Ang nag-sponsor sa amin ay ang Elements Residences. Ayan.
Eto po yan. Kasama namin si Ina, si Rice, si Inag, si Alwin and Emma, at iba pang mga vlogger na yun, napupunta doon sa event. Di ko lang masabi talaga kung talagang pupunta sila eh. Pero nasabihan ko na sila at umuo sila. Eh baka kasi pag sinabi ko, tapos hindi sila tumuloy. Kaya yun, meron at meron pupunta doon na ibang vlogger. Ayan, kaya yun, magkita-kita, teka lang, <laughs> nabulol. Magkita-kita tayo sa Calgary, October 4 and 5. Yan, ha. Kwentuhan tayo doon, ang haba ng oras natin. Tapos kung may balak kayong kumuha ng condo, merong mga agent po doon ng Elements Residences. Ito, scan nyo po itong QR code na to. Yan. Kung may katanungan kayo, may sasagot po sa inyo dyan. At kung gusto nyo kumuha ng condo at yung kaibigan nyo, kamag-anak nyo, gustong kumondo, gustong kumuha ng condo sa kahit nasa US sila, Australia, Japan, scan lang nila tong QR code na to at may sasagot po sa kanila. Ako na po nagsasabi sa inyo, maganda po yung condo nila. <laughs> Yan. Pati yung lugar. Yan. Kaya, yan. Scan nyo lang yung QR code na yan. Yun. Tapos, yun. Reyna Sebastian, it's nice to see you and your family still have Filipino values. Yun, salamat ha. Berna Deruna, yun, lawak ng Rita Mejia, eh si ano, Ate Rita. Ayun, di namin kayo nakita sa Vancouver, nasa Pilipinas yata siya. Shoutout sa iyo, Ate Rita. Ayan. Sabi niya, Abigail Villaruel, solid viewer here ng Carino Family. Sana makapunta kayo ng Saskatoon or kami ng Regina. Yan. Punta kayo ng Regina tapos tambay tayo dito, magkwentuhan tayo, Abigail. Yan. Yan. Katulad ng mga pumunta, yung napanood nyo sa vlog, yung isa hindi ako nakapag-vlog, yon, taga Vancouver sila. Pumunta sila dito. Dito na rin sila mag-stay sa Regina. Tapos yung pumunta taga Manitoba, di ba? Yun. Kaya message lang kayo. Tapos kung wala kaming gagawin, pwede naman tayo magkwentuhan dito. Yun. Nora Fuller, yan, shoutout sa'yo, Nora. Herminia Mengito, yun, sarap ng inihaw na tilapia, <laughs> sabi niya. Rita Mejia, yan. Les Tropia, ito matagal na rin nagko-comment si Les Tropia eh. Oh, sabi niya, oh Mark, pwede na mag-vlog si Lian, galing na magsalita. Yun. Dodds Lobe, yan. Pa-shoutout Dodds and Marie from Saskatoon, yun. Shoutout ha, mga taga Saskatoon ha. Robina TV, yan. Sabi niya, pag may budget, ipaayos mo yung backyard. Oo, medyo mabigat eh. Siguro baka unahin namin yung garahe. Yun siguro garahe. Adronica, ayan. Pagbili ng bahay parang stocks din. Yan. Buy low, sell high. Yan, sabi niya. Adronica, Sir Mar, pa-share naman nung inasal recipe nyo. Yun. Minsan gagawin natin para lalagay natin sa video. Yan.
Rona May Marsiaga, ayan. Hi Mark, pa-request naman po. Pwede i-guess nyo rin si Spot Pinoy, si It's Bella Everyday. Vlogger siya sa Ottawa. Salamat po. Sige, message natin siya. Lina, yap, meron dito sa Toronto. Yung bahay na katulad na ano. J. Rand C. Pam, Smart, pa-shoutout po from Iloilo, Philippines. Yun, J. Rand C. Pam. Irene Mata. <laughs> Irene Mata, sorry. <laughs> Ano title ng background music nyo? Yung may lyrics na Looking All Good Life. Salamat. Irene Mata from Texas. Yung Texas, oh. Ayun ha, comment kayo ha. Comment kayo, please. Tapos lagay nyo lang kung ano yung saan kayo ha, para makita namin ha. Ano yun? Teka lang, saan ba yun? Hanapin ko para sa'yo ha. Yan. Yung all good things na sinasabi. Eto yun eh. Good things, yan siya. Yan. Diba? Yan yun. Good things siya. Good things ng... Ang title niya, Good Things ng Ghost Coast. Yun. Ghost Coast yung kumanta. Yun. Yun. Tapos, sino pa ba? Herminia uli. Pinapanood kasi kami ngayon sa TV itong latest video nyo. Yun. Reggie Pador. Parang nasa Pinas lang. Sarap simpleng buhay. Yan. Yan talagang gusto ko, yung simpleng buhay lang. Tapos, Rubina, oh, si TV, tapos Herminia, Isay Chan Life, Isay Channel, Life in Canada. Shout out birthday ni Harold Chan, September 16. Ayan, gayahin namin yung sesame oil or ketchup. <laughs> Ayun. Happy birthday, Harold. Ah. Ayan ah. Belated. Sorry ah, belated. <laughs> Bimbo La Chica, ayun. Payo ko, buy now. Ah, yung bahay. Yun, shoutout din sa nanay mo, Isay. Ah. Ayan, ah. Shoutout na ya. Ayan. Lina, nakasubscribe ako sa Spot Pinoy. Yan, sabi niya. Ronami Arsiaga. Yan. Shoutout ay Carino Pam. Yun. Sa mga susunod na vlog, yung iba namang mga comment ang babasahin natin. At sana mag-comment kayo na ilagay niyo yung address. Ay, address, address tuloy. <laughs> Hindi, hindi address ha. Ilagay niyo yung ayun, kung saan lang kayo. Kahit sabihin niyo kunyari, parang Mark Carino, Regina, Saskatchewan, Canada. O kaya ano, Saskatchewan, Canada. O, di ba? At least ano, malaman natin kung nasaan kayo, ha. Yun, maraming maraming salamat po sa laging panonood. Yung tropa natin hindi pa dumadating.
May message na lang natin. Ayan, may kukunin lang siya, may hiramin sa akin. Yun, tapos yun, bibigay ko na lang. Kaya yun, maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo. Kita-kits tayo sa Calgary. Yung mga nag-leave na at pwede pang mag-leave, 2 weeks na lang po. 2 weeks. Magkikita-kita na tayo sa Calgary. Magkukwentuhan tayo ng ilang oras yan. Kaya abangan natin yung Calgary. Kaya maraming maraming salamat sa laging panonood at ingat po kayo. God bless po sa inyong lahat. Good vibes lang. Salamat po sa inyong lahat. Peace.